mama. Video mo ulit ako, mama. Madami na ako nagkulayan. Okay. Naka-video na po. Mama, madaming mata, oh. Doon. O po. Sige. Pati, Ella, ayaw Ella. nga, ano. Ang no. no. dami mo nang nakulayan sa damit. <laughs> oh, well, Well. Ah, sige na, kulay na. Okay. Ang parang hindi hmm. Galing-galing naman. Okay. Ah. Ay, hindi. I want the pinky d pinky d pinky d? I want uh, pinky d? I want pinky d? Uh, um, ice cream. I want the pinky d pinky d pinky d. <laughs> Hi baby, Masih again Baby come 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 na. Diba naman talaga yung mukha ni ano? Wapo. White yung mukha ni Hello Kitty, no? Oo. Mama, alam ko na ispell ng Hello Kitty. Hello! Hello Kitty! Sige nga, ispell mo nga. H E L N-O-N-K N-I-N T-T at Uh, uh, why. Oh, very good. Uh, hello, kitty. Hello, kitty. Good job, baby. Hello, kitty. Hi. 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 Hello, kitty. Okay na, go na. Mag-ano ka na? Magkulay ka na? Tapos na. Ako. Ay, di ba? Taposin mo na yan. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye hmm, na daw sabi ng baby namin. Oh, yes,